<laughs> Nakakasaya naman eh. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa eh, oh. Ang ingay-ingay lang nito eh, oh. Iskandaloso to si Goku eh. Hindi malaman kung natutuwa siya eh, oh. Ang ingay ni Goku eh, oh. <laughs> Ayan, di po kasi namin kayang isama lahat. Kaya po ang una namin sinama ngayon, yung lahat ng boys, pwera lang si Shelo. Kasi si Shelo, hindi ko pinasama. Gawa nga po nung unang araw na, unang beses namin sinama dito si Shelo, napagod kasi siya eh. Siguro saka na lang si Shelo. Kasi mapapagod lang kung sinama ko ngayon. Ayan. Tapos si Mami Diva. Nasaan si Mami Diva? Ayan na. Kasama namin si Mami Diva. Ang aming pinaka matandang alaga. Ayan, si Mami Diva. 10 years old na kasi si Diva, kaya sinama na rin namin dito. Bali, pangalawang balik na ni Mami Diva dito. Ganon din si Barako, si Clear, saka si Solo. Ayan, excited na sila. <laughs> Kasama namin lahat ng boys, pwera lang po si Shelo. Kasi si Shelo ayaw namin mapagod, kaya hindi ko na sinama. 9 na boys ang kasama namin, pang 10 si Mami Diva. Ang kanilang pinaka lola, ayan. <laughs> Naiwan yung mga girls sa bahay. Puro boys ang kasama namin. Tingnan niyo po, excited na rin sila. <laughs> Pupunta kami dun sa aming lupa kasi nga po, check namin dahil nilinis ng kuya ko saka ng tatay ko, pinantay nila yung mga panambak na lupa. Kaya titignan po namin yung itsura. Ayan. Marunong na mag-tricycle si Papa Fernan. Sige pa, ibaba mo na bago ako mangkas. Tingnan niya po. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po kay Sir JR na nagbigay ng aming tricycle. Natuto po si Fernan mag-drive ng tricycle. Teka, check muna natin sila. Wala bang nasasakal sa inyo? Ayan. <laughs> Excited si Goku eh, oh. <laughs> Kami po ay aalis na. Palibasa ngayon lang uli nakagala eh, oh. Ang lilikot eh, oh. Ayan si Papa Fernan, ang aming driver. <laughs> Ayan.
Uy, boss!
Ingay Goku eh. Excited sila eh. Oh. <laughs> Excited eh. Oh. Kapasyal eh. Excited niya si Coco eh. Nakadungaw pa si Clear eh.
Pwede po magtanong?
<laughs> Galing niya Papa mag-drive eh. Oh. Nakapunta kami dito. <laughs> Ayan, kanya-kanya na silang takbuhan eh. Oh. <laughs> Ang ingay ni Goku eh. Tanggalin muna yung tali niyo, tanggalin muna. Sino pa nakatali? Astig!
Ingay ni Goku ko eh, oh. Tingnan niyo na. <laughs> Oh, happy happy eh, oh. Kanya-kanya takbuhan eh, oh. <laughs> Si Polo ko eh, oh. Nauna. <laughs> Si Papa na sa labas kasi. Oh, nagtanim na si Clear doon. Ayun yung mga basura, yung mga naisako na kanina. Pagtapon na na lang ng basura, hahakutin ni Papa Fernan yan. <laughs> Tina. <laughs> Nakakasaya naman eh. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa eh, oh. Ang ingay-ingay lang nito eh, oh. Iskandaloso to si Goku eh. Hindi malaman kung natutuwa siya eh, oh. Ang ingay ni Goku eh, oh. <laughs> Ayan, di po kasi namin kayang isama lahat. Kaya po ang una namin sinama ngayon, yung lahat ng boys, pwera lang si Shelo. Kasi si Shelo, hindi ko pinasama. Gawa nga po nung unang araw na, unang beses namin sinama dito si Shelo, napagod kasi siya eh. Siguro saka na lang si Shelo. Kasi mapapagod lang kung sinama ko ngayon. Ayan. Tapos si Mami Diva. Nasaan si Mami Diva? Ayan na. Kasama namin si Mami Diva. Ang aming pinaka matandang alaga. Ayan, si Mami Diva. 10 years old na kasi si Diva, kaya sinama na rin namin dito. Bali, pangalawang balik na ni Mami Diva dito. Ganon din si Barako, si Clear, saka si Solo. Pangalawang balik. Tapos si Napolo, <laughs> ayan o. Takbo ng takbo si Polo. Si Milky, first time nila dito sa Kanigoku. Tingnan niyo naman po. <laughs> Si Nastig, first time din. O, nagtanim na rin si Solo. <laughs> Ang galing eh. Ayan po ang update sa aming mga fur babies. Nandito kami ngayon sa aming lupa. Ayan po ang itsura. Binunot ng mga kuya ko yung damo, tapos pinantay na rin nila yung mga lupa na pinahakot namin. Inom na kayo, inom. Teka, papakita pala natin yung gawa ni Papa Fernan na gripo. Ah, sino gustong maligo?
Alis kayo dun. Yatot, mababasa ka dyan. Diba? Ang lakas ng tubig, oh. <laughs> Oh. <laughs> Ang lakas ng tubig. Ah. <laughs> Okay. <laughs> Ang ingay nga ni Goku eh, oh. <laughs> Hindi wala kang tuwan-tuwa eh. Ayan po, salamat po sa tumapos ng aming video na to. <laughs> Pero naman, <laughs> may sinasabi si Goku. Ano, masaya, Goku? Oh, masaya daw po si Goku. <laughs> Masaya si Goku. Masaya kami pag happy kayo. <laughs> Ayan, tingnan niyo naman po. <laughs> Nagtatakbuhan na sila dito. Si Clear, ayan. Happy, happy ang aming mga fur babies. Kaya happy rin kami kasi nakita namin silang happy. Yung mga babae, saka na lang po namin siguro isasama dito. Si Janelle, nakapasyal na rin naman po dito si Janelle. At ayan po, salamat po ulit sa tumapos ng aming video na to. Salamat po sa suporta niyo sa aming Barako Family. Ayan, nagawa po namin to dahil sa inyong lahat. Kaya po namin to nakamit. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po. Makikita sa mga mukha ng aming mga fur babies. Ang saya. Ang lago-lago na ng ano ni Papa Fernan, no? Alokbate. Malago na yung alokbate niya. <laughs> Salamat. Thank you po. God bless po sa ating lahat.